Ipagpapatuloy ng pamilya ng yumaong B T A Speaker, Attorney Pangalian Balindong, ang mga nasimula nitong adhikain para sa Bangsamoro. Ito ang sinabi ng panganay na anak ng pumanaw na mambabatas na si Amir Balindong. Isa sa mga paksa na huli umano nilang pinag-usapan ng kanyang ama ay ang usapin hinggil sa Bangsamoro Autonomy Act seventy-seven. Nagpapasalamat ang pamilya sa mga nagpaabot ng pakikiramay at pakikidalamhati sa kanila. Narito ang report.
Ah, maraming salamat sa lahat ng uh, dumalaw sa aking amain, nag, uh, nakiramay sa kanya. Lahat ng mga uh, Muslim dito sa B A R M M, mga Maranao na nag, uh, nag, uh, nakiramay dito. Maraming maraming salamat sa pagkiramay ninyo. Uh, expected namin yan dahil uh, ang aking amain, alam, alam naman natin, simula nung pagka, pagkatao niya, naging naging kuha na siya, nag-legal uh, counsel ng M I L F, M N L F. Talagang, tsaka yung mga legacy niya, mga kaibigan niya, yung lahat na na-share niya sa Bangsamoro na magagandang, uh, magagandang uh, mga legacy sa mga Bangsamoro. Eh, nasa namin ganito karami ang mga nag, uh, nakiramay.